Kumusta mga kaibigan? Isang mapagpalang umaga sa lahat at nandito tayo ngayon dahil mayroon tayong pag-uusapan. Kahit ito ay napakasimple na ating pag-uusapan ngayon, ito ay makakatulong po sa inyo, no? Lalo na po doon sa mga papunta na dito sa bansang Lithuania at sa mga nag-a-apply po dito, no? Pero bago ang lahat, ano, mga kaibigan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit mo na ang notification bell all para lagi kayong updated sa ating mga susunod na mga videos na ina-upload, no? At huwag niyo pong kalilimutan, i-share po ang mga video po natin para maging updated po ang ating mga kababayan, ang ating mga kaibigan na mag-a-apply po dito sa bansang Lithuania at nais pong pumunta po dito sa bansang Lithuania. Para kahit sa ganung paraan ay matulungan din po natin sila. Sa pag-share po ninyo ay mapanood po nila ang video po natin para magkaroon sila ng mga ideas at mga impormasyon at kaalaman patungkol dito sa bansang Lithuania. Dahil ang pag-uusapan natin ngayon ay patungkol po dito sa mga presyo ng bilihin o pagkain dito sa bansang Lithuania. At hindi naman lahat ang maipapakita ko sa inyo ngayon, pailan-ilan, katulad ng ulo ng baboy, buto-buto ng baboy. Yun ang ating pag-uusapan para doon sa mga pupunta dito para magkaroon kayo ng kaalaman dahil marami tayong mga kababayan, mga kaibigan na mga nagtatanong sa atin na ang 100 euro ba ay kasya na sa bansang Lithuania kapag kami pumunta or kasya na na magiging allowance namin dyan para sa pagkain sa bansang Lithuania. So yun ang ating pag-uusapan, no? So alam niyo, no, mga kaibigan, pagdating sa pagkain po dito, katulad sa sinabi kong ulo ng baboy, ang ulo ng baboy dito mga kaibigan ay napakamura lang. At mayroon tayo dito sample, ipapakita ko sa inyo. Ito. Mga kaibigan, ang presyo ng ulo ng baboy, isang buo po yan, ayan, no? Isang buong ulo ng baboy yan dito po sa bansang Lithuania. 0.61 lamang ang presyo po niyan. So ibig sabihin, wala pa siyang 1 euro. Ibig sabihin, nasa 40 pesos lang yan sa bansang Pilipinas. Ay dito po sa bansang Lithuania, 0.61 lang, no? At kung mapapansin ninyo, ay talagang very affordable ang mga ganong presyo dito. Katulad ng ulo ng baboy nga, sinabi ko, sa bansang Pilipinas, magkano yan? 800 to 1,000 nga, makakabili ka isang buong ulo ng baboy mga kaibigan. At ang niluluto nga namin dito ngayon ay buto-buto ng baboy at saka buto-buto ng baka. Alam niyo kung magkano mga presyo niyan. Kita natin, ayan, ipapakita natin yung mga linuto namin. Medyo pasensya na kayo sa aming kitchen dahil medyo madumi na. Ayan.
Ayan, nagsulok na. Ayan. Alam niyo yan mga kaibigan, buto-buto ng baboy yan, niluluto ng kaibigan ko. Ayan. Magkano lang yan? Nasa 0.70 euro lang yan dito sa bansang Pilipinas. Ayan, niluluto ang kasama natin. Hi ka muna, Brad, sa ating vlog.
Oh, hello, what's up?
Yan, si GC. Ang ating gawa. Taga Cebu ito mga kaibigan, no? Taga Cebu. Taga saan nga sa Cebu?
Mandaue.
Taga Mandaue, no? Tayo po ay nasa taga Bicol Region po tayo at ang kasama po natin ay si GC, taga Mandaue, Cebu. No? Iba-iba, iba-ibang lugar kami dito dahil marami kami Pilipino dito.
Shout out sa mga friends at followers ni Kuya Rich, ha?
Ayan.
Ang taga Cebu.
Yan, kita ninyo, ulo, buto-buto ng baboy ito. 0.70 euro lang ito mga kaibigan. Marami na. Wala nga 1 euro. At ito naman luluto natin dito mga kaibigan ay buto-buto ng baka yan. Ayan. Magkano presyo niyan? Almost isang kilo, nasa 0.90 euro. 0.90 euro lang ano mga kaibigan. Kaya very affordable ang bilihin na katulad noon dito sa bansang Lithuania. Kaya huwag kayong mag-alala pagdating sa pagkain dito dahil ang pagkain dito mga kaibigan ay napakamura lang talaga. Yung isang kilong bigas, medyo mataas dito ng konti. Kasi ang isang kilo ng bigas dito nasa 1 point, magkano yung Jasmine? Oh.
Mura lang ang bigas sa'yo. 0.29 na yung sa akin eh.
Ha? Ang bigas?
0.29, di ayos, 80. 0.29.
May ilang klaseng bigas yun.
Di, maganda. Ano? Mura pa tingnan mo, subukan mo yan.
Ang magkano isang kilo ng, magkano isang balot ng Jasmine?
1.50.
Yan. Ang isang kilo ng ang 800 grams na bigas dito mga kaibigan ay 1 point, ilan yun?
1.50.
1.50, no? Kaya medyo may kataasan dito sa bansang Lithuania kaysa bansang Pilipinas. Pero huwag niyong i-compare dyan sa bansang Pilipinas. Kaya dito sa bansang Lithuania, ganun ang presyo ng bigas, 1.50.
Depende man yun.
Depende sa gusto mong bigas, kung may mababa naman, may 1 euro, may 9 point,
Ay, 1.20.
Ang kato
1.20.
may 1, may 1.20.
1.20, 29 na pa. 0.99 na lang. 0.99 na lang.
Ayan.
0.99. Pero matigas.
Tumblo, katumblo.
Ay, mga kasama natin, oh. Ayan.
Hey, what's up? Go!
Ayan. Makasama natin yan dito.
Shout out go sa akong amigo sa taga Cebu, sa Lapu-Lapu.
Yung isa natin, ayan.
Sa taga Lapu-Lapu ya.
Ito, taga Mandaue, Cebu ito, kaya ibig, ano natin, si Anthony, taga ano to, taga Cagayan de Oro.
Oh.
Cagayan de Oro, yan.
Taga Mipsa ko trabaho sa Lapu-Lapu ah. Mipsa.
Oh.
Cagayan de Oro.
6 years.
Taga Nipsa.
Oh, 6 years may gipaningil nila, experience. Oh, pas lang ito.
Oh, yan. Yung isa natin kasama, taga Cagayan de Oro. Mga operator rin sila sa machine dito mga kaibigan. Sa corrugated company kami.
Sa corrugated company kayo mga kaibigan, sila mga operator sa mga machine dito sa bansang Lithuania. Sila yung sa Flexo, tag isa sa corrugator to. Ako, logistic specialist ako. Oo. Kaya, ang trabaho dito sa bansang Lithuania, yun nga, nabanggit ko sa una nating vlog, ay hindi po joke-joke ang trabaho dito. Talagang trabaho talaga.
Pinatyan.
Oo, kaya
Kailangan talaga kung ano yung ano mo, yung posisyon, kailangan talaga pagdating dito, ma-achieve mo talaga yung ano mo, yung posisyon na hinire ka nila.
posisyon. Ayan.
Kasi may mga nangyari kasi na na-hire, mahaba na yung experience, siyempre na-amaze yung company kasi almost 10 years, 11 years experience.
Sa point.
Pero pagdating dito, nahihirapan. Yan yung ano, malaking malaking controversial. Kaya minsan yung mga ganun, eh, ilalagay na sa ano, ibang trabaho,
Ayan. So
Oh.
Tigasan talaga na doon.
yun ang ibig sabihin ng ating kaibigan. Ang sabi niya, kasi pag mag-apply kayo dito sa bansang Lithuania, ito na, ang kaibigan natin. So, ang ibig sabihin ng ating kaibigan na si Anthony, nakasama po natin dito na taga Cagayan de Oro, yung mga nag-a-apply dito ay dapat talagang alam mo ang trabaho kasi yun ang expectation, no? Pero anyway, ay napag-usapan na natin na nakaraan yan, na kapag yun nga, pag nagtrabaho tayo dito ay talagang hindi biro, kaya at alam natin ang trabaho. Napag-usapan na natin yan, nabalag na natin yan. So, ang ating focus ngayon ay regarding doon sa pagkain, no? So, yun nga, balik tayo sa bigas. Medyo na-interrupt tayo, <laughs> no, mga kaibigan. Balik tayo sa bigas. Doon sa bigas, mga kaibigan, no? Yun nga, ay ang isang balot, ang isang kilo, may 1.50, mura lang, no? Tsaka yun nga, ang mga patatas dito, wala pang 1 euro ang kilo.
Ay, tayo ko rin.
Ang saging nasa 1 euro, no? Kaya mura lang, kaya sabi ko sa inyo, 100 euro ay pwede na na maging budget ninyo dito sa isang. So yun, ano, mga kaibigan, salamat sa lahat at mabuhay po ang sambayanang Pilipino. At ito po ay nagising po ang ating kaibigan na si Alejandro III.
Inim kasi.
Ayan. Hi ka muna. Ayan, yan ang kaibigan natin, taga ano yan, taga Mindanao yan.
Muro.
Bansang Moro. Mapapansin niyo mukha niyan, parang Muslim eh. Ayan.
Allahu Akbar.
Ayan. Mapapansin niyo mukha niyan. Yan si Alejandro III.
No?
Uy, malaki na bayad sa akin, ha?
So, salamat ano, mga kaibigan. Nawa'y nakakuha kayo ng idea patungkol doon sa mga bilihin dito.
Alejandro the Third.
Kaya <laughs> kahit napakasimple ng vlog natin ay <laughs> ano, medyo paano-ano lang dito. At least may mga nakukuha kayong kaalaman at impormasyon patungkol dito sa bansang Lithuania.
Ano si Mama din?
So, salamat sa lahat at mabuhay po ang sambayanang Pilipino at ito ating tropa.
Go. Ano
Ayan.
Ano so?
Kumakain na. Salamat. Bye-bye po and God bless.
Munggo sir? Ito, luto na to?